Talk to Papa.
Pare ko, dati pahiling-hiling lang sa puno, pa-travel-travel lang.
Oo. Mm.
Ngayon?
Eh, may didiskartehan na.
<laughs> Nako mga kapuso, sa Nueva Ecija pa sa mga nagtatanong sa Nueva Ecija. Tanungin natin kung saan specific sa Nueva Ecija. Hello, Ray?
Hello po?
Saan specific nga sa Nueva Ecija, pare ko, yung uh, Lover's Tree na yan?
Ah, sa Carranglan.
Sa Karangalan.
Ka- Carranglan.
Carranglan, Nueva Ecija.
Okey.
Sir Ray?
Oh.
Hmm. Hello po?
Anong, anong sunod nangyari si Elisa? Napasagot mo ba si Elisa?
Ah, yes po. Um, na, so, naging kami na. So, smooth naman ang relationship namin. Ang kinaano nga lang nito, lahat ng pinuntahan ko nung malungkot ako, pinuntahan namin dalawa. <laughs>
Ay.
Ah, dinala mo din doon.
Parang na, hindi, parang nag-travel lang kami, nag-Baguio kami, parang bumubuo kami ng new memories together, parang gano'n.
Wow.
Wow, pumunta din kayo sa Carranglan?
Ah, so parang hindi pa, kasi medyo nagka, ano kasi, nagkaroon ng pandemic na parang hindi pa kami
Pandemic.
Hmm.
nakakapag, ano.
Apektado. Alam mo, napaka-importante na may common denominator kayong dalawa. You love to travel, tapos magkasama kayo.
Yes, mm, mm.
Ay, grabe.
Yes.
Sabi nga niya, bubuo tayo ng memories together.
Wow.
Wow. Mas mapapatibay nito ang inyong relasyon. Ano sunod na nangyari?
So, ayun na nga, so everything went smooth po, pero hindi naman laging smooth ng relationship, di ba?
Ay.
So, parang, hello?
Oo, sige na po.
Sige, sige. Ano nangyari?
<chuckles>
<laughs> Sorry, sorry. Um, siyempre, nagkaroon kami ng misunderstanding na nabu- ah, lumaki ng lumaki. Kasi yung, di ba pag nag-uumpisa naman kayo sa isang relasyon, parang marami kayong ifs and buts. Tapos marami kayong doubt sa umpisa. So parang ako, na-misinterpret ko yun na parang, gusto ba talaga ako nito?
Ah. Mm.
Parang, parang marami siyang reserve na ano, parang ayaw, di nagtitiwala sa akin. Yung parang ganun. So,
Ah.
Hmm.
Well, tunay naman talaga yon.
parang,
Isa kasi itong estranghero.
Oo.
And, and marami syempreng differences talaga.
Yes.
Ngayon, ilang-ilang, nawala na siya.
Oo, pero mas okey yun, ah, kasi at least, ah, simula pa lang napag-uusapan lumalabas na, 'di ba?
Mm. Mm-hmm.
Parang naaayos.
Ah. Nako, eh, medyo kinakabahan ako. Mukhang nabudol.
Because? <laughs>
<laughs> Mukhang nabudol. Hindi.
Hiwalayan na yata, ah.
Siguro kung hindi si Elisa, baka may darating.
Mm. Oo, baka hindi pa yun yung ano, padala ng puno.
Di ba?
<laughs> Oo.
<laughs> Tiwala lang tayo. Okay. Hello, Sir Ray.
hello?
Ilang ilang years na kayo nung na-realize mo yung differences nyo, parang parang there's something wrong.
Ah, papunta pa lang po sa one year. Parang a year pa lang.
Ah. Bag
Papatawid pa lang kami sa... <laughs>
ah, para makatipid.
Mm.
Para hindi na mag-celebrate ng anniversary. <laughs>
<laughs>
<laughs> Walang anniversary. Ganyan, ganyan pa naman gusto ng mga babae. Bongga, first anniversary.
True, true, true.
So ngayon, anong naging decision mo nung because of that differences?
Mm. Parang, ah, parang nag-decide na lang ako na, parang na-misinterpret ko nga siya, yung parang hindi ko na-handle ng maayos. Pero in some way, parang, parang sumuko na lang ako na hindi ko na lang siya, parang hindi ko na lang siya tinuloy.
Ay,
Ah.
hindi ka nagparamdam sa kanya? Parang ginost mo siya, ganon?
Ah, oh, parang, parang gano'n na nga, parang nauso yung ghosting.
Ah!
Nakiusok ka.
Feel, feeling mo si Kwan ka?
<laughs>
Si uh, Basha ka? <laughs> Nako, mga kapuso. Nandun yung differences, pero if you let that differences na mag-dominate doon sa relationship, magkakaroon tayo ng problema.
Mm-mm. Yes.
Nako, mga kapuso, ito na nga sinasabi ko.
Maghihiwalay na ba?
Oo, pa paakit-akit pa ng Nueva Ecija.
<laughs> Pabulong-bulong pa. <laughs>
Pagkatapos, wala din naman nangyayari, naghiwalay din.
True.
Ay, nako. May comeback ba o kaya maghahanap na lang ng iba?
Maghanap na lang. Hindi pa nga siya ang padala ng puno.
Di ba? <laughs> May iba pang bunga. Mga kapuso, humiling. Pinagtagpo pero,
Hindi tinadhana mga kabarangay. <laughs> Ibinigay naman po pero parang pansamantala lang dahil nga po nagkaroon ng mga hindi pagkakaintindihan.
nako mga kapuso, baka hindi siya yung sagot. Baka hindi talaga siya yung babaeng hinihintay ni paring Rey.
Yes. True.
Hello, Rey?
Hello po?
So, Rey, paano yan? Hindi ka na nagparamdam? Wala na, goodbye.
Ah, um, nakalipas siguro mga one month din kaming hindi
Hindi kayo nag-ano? <laughs>
<laughs>
hindi nag-usap.
Ano? Hindi nag-usap. Ah.
Um, ah, so, um, one day, bigla ko na lang siyang paglabas ko ng terrace namin.
Tap.
Nagulat na lang ako, parang pamilyar akong nakita dun sa tapat ng bahay namin.
Ay!
Oh my gosh, yung puno!
Yung nanay.
<laughs> Char, yung puno.
Lumipat!
<laughs> Charot, charot.
Sino yung nasa labas ng bahay nyo?
Um, si
Si, si Elise. Si Elisa.
Si Lisa.
Oh my gulay. Ikaw, kasi hindi siya nagparamdam eh.
Oo. Parang nagulat nga ako actually na, ano, totoo ba ito? Usap daw kami, itry namin ayusin, kung pwede pa bang maayos. So parang ako that time, decided na talaga ako na i-end na. Kasi parang pag pinatagal pa, parang lalo lang kaming nag-aaway. Parang feeling ko that time na wala talagang pag-asa or maayos pa.
Kunyari, kunyari si Elisa, si Ace.
Ay, ako, okay. Sige, sige.
Ah, oo. Ah, tapos yung yung eksena na talagang decided ka na na this is it. Ayoko na sa'yo. Pero si Elisa gusto niyang ayusin ang lahat kasi mahal na mahal ka niya. Ready?
Oo, ang unang ano mo, linya mo, oh, anong ginagawa mo dito?
Ah, sige.
Okay, ready na tayo?
Sige.
Action!
Oh, ano? Ano ginagawa mo dito?
Rey, hinintay kita. Hindi ako nagparamdam kasi iniisip ko na, na baka, na baka mamimiss mo ako pero wala kang ginawa. Ano ba talagang problema? Ano ba yung gusto mo? Rey,
Baguhin mo kasi sarili mo. Hindi yung
hindi mo ba ako mahal?
gagawin mo. Eh, ay, hindi.
Rey,
Sus ka na.
mahal na mahal kita, Rey. Tayo na lang ulit. Ako na lang ulit.
Hindi ko alam kung ano isasagot ko sa'yo ngayon. Kasi parang
<laughs> Rey.
talaga.
Mahal na mahal kita, Rey.
Hindi na.
Hindi ko kaya.
Pero,
It's not you! It's me!
It's me.
<laughs> Nako eh. Wala, hindi si Elisa ang babae para kay Rey. Yun ang pakiramdam niya. Kaya, oo.
Yes, ako na lang. Ako na lang ulit.
Ah, uh, pero ang ginawa niya, nag-go siya, parang ayaw niya na magparamdam.
Basyang basya.
Eh, mali.
Yes.
Para sa mali yun.
True.
Di ba? Kawawa naman yung isa.
Mm-mm.
Naghihintay, umasa, tapos pupunta doon para ayusin ang lahat. Tapos sinabi niya, it's not you.
It's me. <laughs>
Nako, kawawa naman yung Elisa.
True.
Di ba?
Pero ma- malay mo naman, maayos pa.
Hmm. Ay, feeling ko makakahanap to ng iba.
O, end na talaga. Ay, yun lang.
Akyat ulit ng Nueva Ecija.
Bubulong na naman. <laughs>
Alright, balik natin si paring Rey. Hello, Rey.
hello po?
Medyo bad ka sa part na yun, ha?
Oo.
Di ba? Dahil sa ayaw mo sa isang tao, bigla ka na lang mawawala, walang paliwanag in there. Parang, parang respeto mo na lang.
Mm. Yes. At saka, oo, yung tao kasi siguro nag, nag ano, bilang babae, 'di ba?
Di ba? Mm.
Naghintay ng hinintay ka tapos nung ready na siya, biglang ayaw mo na pala talaga.
Di ba? Bad Rey.
<laughs> I hate you, I hate you.
<laughs> Sorry.
Char.
Wag, wag po natin gayahin.
<laughs>
<laughs> Nako. So ano nang nangyari, pare Koy?
So, ayun na nga yung parang, so di ba nga hindi na ako nakipag-ayos sa kanya nung time na yon. So, umuwi na siya.
Ah.
Pero pinahatid ko naman siya sa kaibigan ko para kahit paano safe pa rin siya sa sakayan.
Ah.
So, ang nangyari nun, so, nakalipas siguro yung mga ilang linggo, parang napaisip ako na tama ba yung ginawa ko?
Hindi, hindi, hindi.
Na
Kami nasasagot. Hindi. <laughs> Ah.
siguro talaga na ano lang ako, parang na-misinterpret ko lang talaga yung mga actions na nangyari. Parang naging unfair talaga ako sa part na yun na hindi ko talaga na paglaban yung kung ano yung nasa puso ko talaga ng mga time na yun.
Hmm.
Pero inaamin ko naman na mahal, mahal ko pa rin naman siya noon.
So anong i- anong ibig mong sabihin?
Na Sinubukan ko naman siyang sinusuyuin. So parang ako naman ang sumuyo sa kanya ng time na to.
Ah, wow. Anong ginawa mo?
Hmm.
So ayun na nga, parang di ba, ah, sa work namin, parang nag-umpisa ulit ako, parang nagpapakit ulit ako, parang inumpisahan ko ulit siyang kausapin, parang nakikipag-kaibigan ulit ako.
Anong sabi ni Elisa? Kasi nakipag-break ka na sa harap-harapan sa mukha niya eh. So kung ako si Elisa, parang feeling ko, parang, parang pinaglalaroan mo lang yung feelings ko.
Ayun nga, parang,
Yes, oo.
Kasi, on the first place, alam ko naman na mahal, alam mo naman na mahal kita, bigla ka mawawala, biglang darating, and so be it, ganon?
oh, parang ang ginawa ko, parang back from the scratch talaga. Parang kinuha ko ulit yung trust niya, niligawan ko ulit siya.
Oh.
So parang yung time na yun, parang ayaw na talaga niya.
Ah, buti nga. <laughs>
<laughs> Kasi ikaw na yung nagmakaawa eh.
Buti. Diba?
Tapos sabi mo ayaw mo na. 'Di ba?
Diba?
Nakakapagod na. Char.
Oo, parang pinagmumukha mo lang siyang tanga.
<laughs>
Tapos ngayon biglang pag, pag ayaw mo na, walang paliwanag, ayaw ko na.
True. Biglang, oo.
Ngayon,
Mm-mm.
Tapos pag gusto mo, gusto mo na ulit.
parang parang uh, kailangan mo talaga na mabasag ngayon yung wall na yon between you and Elisa.
Mm.
So ano talaga yung pag uh, ano ano yung ginawa mo para basagin yon?
Ah, so ito na nga, yung parang papauwi siya, talagang inabangan ko siya sa sa kayan, kasi sa nagbabas siya pauwi ng Bulacan eh, taga Bulacan kasi siya eh.
Mm.
So ako, inabangan ko talaga yung bus na sinakyan niya, tapos bigla akong pumasok na ginulat ko siya na parang awkward lang kasi parang nag-iyakan ba kami <laughs> dalawa.
Seryoso?
Oh.
Oh.
Ah.
Pero hindi naman, hindi naman, hindi naman nag-make a scene. Parang magkatabi lang kami sa bus na parang bigla siya umiyak na parang hinabol ko, parang mala, ano, mala Meteor Garden yung dating niya na.
Ay!
<laughs>
Nice! <laughs>
Oo. Hindi ko nga akalain na nagawa ko yun eh. Pero siguro pagdating sa love talaga eh, magagawa mo yung mga hindi mo inaasahang mga gagawin mo.
So, naabutan mo, tapos, anong sabi ni, ni Elisa doon sa...
Parang, opo, hello?
Ah, sige, anong sabi ni Elisa?
Ah, yung parang anong ginagawa mo dito? So parang ako, parang humingi talaga ako ng last chance talaga.
Oh.
So habang umaandar yung bus, parang yun na yung time na parang medyo nagkaayos kami. Tapos dumiretso na ako. First time kong makapunta sa bahay nila nung time na yun. <laughs>
Ah.
Parang doon na, parang doon na ulit nagsimula yung ano namin, yung relationship namin na parang siguro na-realize niya na talagang porsigido ko na Talagang kinuha ko ulit yung trust niya na ano, kasi talagang sinikap kong makilala yung family niya, talagang desidido talaga akong ayusin talaga nung time na yun.
Nako mga kapuso, eh parang naging uh, syanchay siya. Kaso siya yung lalaki.
Yes.
Oh, siya yung naghabol ng bus habang tumatakbo, sinisigaw niya pangalan.
Ah. Elisa!
Hindi, Elisa.
Elisa!
<laughs>
Elisa! <laughs> Elisa!
Elisa. Elisa. Oh, yan.
Elisa!
Hanggang sa gumawa sila ng eksena doon, ginawa naman niya yung lahat ng paraan para makuha muli ang pagmamahal nitong si Elisa.
Nako, eh, nagkaiyakan na raw po mga kapuso. Saan kaya hantong ang iyakan na ito?
Oh, na- ano kayong sabi nung driver?
Yes.
Oy, kung gagawa kayong eksena dito, bumabababa kayo.
<laughs>
<laughs> Ay, balik natin si Paring Ray. Hello, Paring Ray.
Hello po?
So, Ray, feeling mo, nagawa mo na ba yung lahat para muli kang pagkatiwalaan nitong si Elisa?
Um, sa tingin ko, yun na yung pinaka last chance na nahingi ko sa kanya.
Oh.
So, hindi naman niya ako inano agad nun. So, pero parang napatanong ako na parang deserve ba talaga niya yung second chance na hiningi ko sa kanya?
Ah, hindi. Ikaw, ikaw, ikaw.
Ikaw, parang deserve mo ba talaga? <laughs> Ganon. Yung second chance.
<laughs> Mali yung tanong mo.
Deserve ko ba?
<laughs> Mali yung tanong hanggang ngayon.
Oo.
Deserve ko ba talaga yung chance na ibibigay niya?
Grabe, hanggang ngayon niloloko mo pa rin yung babae ah.
Yan.
<laughs> Baligtad eh. <laughs> So, okay. So, marami nakikinig sa atin ngayong mga mga bida-bida at Marites Forever. Ano ang gusto mong itanong sa ating mga taga-subaybay?
Kaya nga, kung deserve ba talaga, kung deserve ko ba talaga yung second chance na pagmamahal ni Elisa?
Ko ba talaga? Yan. Ah, nako.
Feeling ko naman, eh hindi.
Fe- fe- feeling ko na-try niya yung bus, dapat eroplano naman hinahabol niya.
Char. Yeah. Ay, <laughs> grabe.
Kasi di ba napakapangkaraniwan ang hinahabol yung, yung bus.
Yes. M R T, ganyan.
Yung mga tipong ganyan, ano?
<laughs> Yeah.
Patay, <laughs> habol-habol ng M R.
O kaya, yung ambulansya, ganyan. <laughs>
Nako mga kapuso, eh ang ating bida na si Paring Ray, eh nagtatanong po sa ating mga taga-subaybay, deserve ba niya yung second chance mula sa babae na kanyang biglang iniwan? Ngayon na-realize niya na mahal pala niya ito ng sobra. Eto na, magkakaintindihan na tayo mga kapuso. Kasi syempre, uh, iniwan mo ko sa ere.
Yes.
Tapos ako pa yung naglakas ng loob na puntahan ka sa bahay mo para ayusin ang lahat.
True, iniiwasan na nga kita eh.
Tapos sasabihin mo sa akin, habol-habol mo lang ako sa bus, tapos tayo na uli.
<laughs>
Nako mga kapuso, ang tanong nating bida na si Paring Ray,
Eh, deserve daw ba niya mga kapuso ang uh, second chance?
uh, may nagsabi naman sa ating mga ta- taga-subaybay, ating mga marites at bida-bida, oo, malay mo nga naman, eh kayo naman talagang itinadhana.
Mm-mm. Deserve naman daw. Mm-mm. Yes.
Ikaw yung bulong doon sa may puno.
True. <laughs>
Nako mga kapuso, ay balik muna natin si Paring Ray sa linya. Hello Paring Ray?
Hello po?
O Rey, uh, hindi namin to ine-expect pero uh, na- nakita namin yung Elisa. Ang sabi niya, siya daw yung Elisa na sinasabi mo sa kwento.
Mm-mm.
Ngayon, gusto, gusto namin mas maging malinaw yung tanong mo. Ano ang gusto mong itanong kay Elisa?
Um, Elisa, deserve ko ba yung second chance na hinihingi ko sa'yo?
Hey! Kinakabahan ako dito.
<laughs>
Oh, ngayon sana nakakita na ng okay na signal si Elisa. Hello, Elisa? Ay, walang signal.
Oo.
Sayang. Hanggang ngayon magulo pa rin talagang usapan.
<laughs> Maano eh.
Oo. Uh, Elisa? Wala na. Teka lang, tingnan natin yung saksak dito.
Oo. Hello?
Wala na po kaming marinig, Elisa. Mukhang negative na to.
<laughs>
<laughs> Oo. Uh, hello? Nak.
Ang hina ng signal dyan.
Ang, na, ang, nasa trabaho ka ba?
Nasaan ka ba? Nasa basement to.
Oh, feeling ko, kuwan, may kasama tong ibang lalaki.
Ay, charot. <laughs>
Oo, ang hina ng signal. Ayusin natin mang ng, ng konti yung uh, signal. Hindi pa kiayos nito.
Oo.
Oo.
Basta yung ano sana, yung uh, sa mga kapuso, sa mga kabarangay natin na nakikinig, kung ako yon, baka ano, baka bigyan ko din ng ano, second chance. Sayang naman. <laughs> Kung ako lang yan ah. Kasi, hello, baka ako yung padala ng puno. Pero kung hindi ko siya bibigyan ng uh, second chance, baka sila talaga ng puno yung pinag, <laughs> yung tinadhana.
Alam mo, dapat talaga, dapat yung hanapin ni Rey, mukhang unggoy.
<laughs> Oo. <laughs>
Kasi sa puno. Di ba, lumalambi-lambi tayo na, no?
Oo.
Oo, mga kapuso, ibalik natin si Elisa.
Nako.
Hello, Elisa?
Hello, Papa Marky, Papa Ace.
Yun!
Ayun.
Buti na lang. Oo, Elisa!
Sorry.
Ang tanong sa atin ni Rey ay, deserve ba niya ang second chance matapos ng nangyari sa inyong relationship?
Mm, alam mo, Papa Marky, Papa Ace, nung mga araw na yon, lagi kong pinagpe-pray na sana if si Rey talaga yung nakalaan para sa akin, magbigay siya ng mga signs.
Hmm.
Sa lahat-lahat ng efforts na ginawa niya, sino ba naman ako para hindi magbigay ng second chance, di ba?
Ay! Ay!
So, ayan na nga. Ayan na. Arupo ka.
Eh,
Elisa, arupo ka.
marupok eh.
<laughs>
So anong anong sagot mo kay Rey?
Siyempre, yes.
Ay! Swerte naman ng Rey na yun. Sana may comeback lahat, no?
Mm-hmm.
Oo.
Alam mo, hindi lahat nabibigyan ng second chance.
Yes.
Di ba?
Yes.
Mm-mm.
Wow. Hello, Rey!
Yo po?
Oh my gulay!
Eh, di ko na rin. Pogi mo, ah.
Champion, champion.
<laughs> Visit ka? <laughs> Anong pakiramdam mo na may second chance? Mahal na mahal ka talaga nitong si Elisa.
Ah, uh, syempre, tumalon talaga ako sa saya kasi parang hindi, kahit na sabihin nila nung iba na hindi ko deserve, pero mas pinili pa rin niyang sundin kung ano nararamdaman niya. Kaya nagpapasalamat talaga ako.
Wow. So, wala na tong kuwan na.
Yun.
Back out to. Baka makaisip ka na naman ng kung ano-ano dyan.
Oo. Yes, wag nang sayangin.
<laughs> Hindi na po. Touch move na, touch move.
Oo. Touch.
Uh, alam mo, maraming nakikinig sa atin ngayon, ganun anong sitwasyon, uh, on and off ang relationship, nagkamali, umasa, gustong makipagbalikan.
<laughs> Mm-mm.
Anong gusto mong sabihin sa kanila, Rey? Advice?
Um, siguro umpisahan ko na lang dun sa ano, sa, sa, sa una kong kwento na wala na namang masama maniwala sa mga kasabihan. Kung gusto nyo, mag-ano muna sa sarili nyo, umakyat kayo ng bundok. Tsaka syempre, sasamahan nyo pa rin ng konting effort. Um, kung nahanap nyo na yung taong para sa inyo, ibigay nyo yung one hundred percent nyo at loyalty. At syempre, huwag nyong lolokohin at sasaktan.
Oh.
Ah, take it from the expert.
Yes. <laughs>
<laughs> Si Elisa, Elisa, ano naman yung pwede mong maibigay na advice dun sa mga babae na nasaktan at ngayon ay binabalikan at nandun pa rin yung pagmamahal sa taong nang-iwan sa kanila?
Mm-mm.
Um, sa mga broken-hearted at galing sa breakup, guys, hindi naman masama ibaba yung pride mo to win her or him back. Mas maganda na for the last time mag-effort ka. Puntahan mo, iparamdam mo sa kanya na mahal mo siya. Para sa bandang huli, wala kang regret. Masasabi mo na ginawa mo yung best mo para maibalik yung relationship nyo. Sabi nga nila, di ba, kapag mahal mo, ipaglaban mo.
Ah, ikaw lang yun.
Oh.
<laughs>
<laughs> Char.
Joke lang.
Char, char.
<laughs> Joke lang. Ngayon, eh, tuloy-tuloy na to.
Mm-mm.
Ngayon ay uh, sa, sa harap ng um, uh, ating mga taga-subaybay, mga marites at bida-bida, yung mga single na taga-sana all.
Mm-mm. Yes. Parang ako, taga sana all. Sana all! <laughs>
<laughs> Okay, uh, yung, yung pangako nyo sa isa't isa, yung, yung vow nyo sa isa't isa, sino unahin natin?
Yes. Gusto naming marinig. Unahin natin si ano, si Roy. Ah, si Roy, si Ray.
Si Ray. Okay, Ray, ready ka na?
Um, okay po, ready na po.
Okay, sige, nasa harapan mo ngayon ang babaeng dati mong nasaktan, pero ngayon, ibinibigay sa'yo ang kanyang pagmamahal at puso, buong buo.
Mm-mm.
Ano ang gusto mong sabihin sa kanya?
Um, Elisa, um, Ang mapapangako ko lang sa'yo ay hindi ka na muling masasaktan pa at lagi mo na akong kaagapay sa buhay at hayaan mo, ibibigay ko sa'yo yung one hundred percent na deserve mo sa, sa mga pinagdaanan natin at sa mga pagdadaanan pa natin. Sana huwag tayong susuko at uh, gawin natin lagi kung ano yung nasa puso natin. At yun lang, mahal na mahal kita.
Ay!
Good luck sa atin.
Oh, okay, ngayon naman si Elisa.
Oo. Bebe, gusto kong magpasalamat sa walang kapantay mong pagmamahal. Maswerte ako kasi ikaw yung binigay ni Lord sa akin. Dahil sobrang naging madali talaga at magaang ang lahat nung kasama kita. Salamat dahil hindi ka sumuko kahit na ang daming rason para bumitaw. Sobrang nag-grow talaga ako as a person nung makilala kita. Kaya pangako ko sa'yo, palagi akong nandito para supportahan ka sa lahat ng gusto mo. And yun, I love you so much.
Yung iba po dyan, naghahanap na po ng puno.
<laughs> Baka lahat ng puno madadaanan nyo, bulungan nyo ha.
<laughs> Oo, pero mag-ingat po kayo dun sa ibang puno.
Bakit?
<laughs> Baka maligaw, kapre pala yun. <laughs>
<laughs> Mamaya bumubulong ka, may sumagot sa'yo. <laughs>
Diba? Anong pinagloloko mo dyan ako, ha? Anong humaghanap ng jowa? <laughs> Grabe naman. Maraming salamat sa isang uh, kinikilig-kinig na story dito sa Talk to Papa mula kay uh, Sir Rey at saka kay Miss Elisa na talaga namang uh, kung kayo talaga para sa isa't isa, gagawa at gagawa ang tadhana para muli kayong pagtagpuin.
Yes, very inspiring yung story. At saka may mga ganun talaga mga kapuso. Minsan, eh, wala nang masama na maniwala sa mga sabi-sabi, 'di ba? Na basta hindi chismis. <laughs> 'Di ba?
Eh yun naman, mga walang bait sa sarili.
Na yes.
<laughs>
<laughs> Na bumulong sa puno, pwede mong itry, 'di ba?
Mm.
Kung wala talaga. Tapos, uh, eto katulad nito, nagkatotoo, nagkaroon.
Mm. Ah, oo. Medyo nagulo pero naayos uli.
Yan.
Ah, mapapasana all na lang.
<laughs>
<laughs> Naka mga kapuso, pwede ba next time, kwento mo naman namin mapakinggan dito sa ating programa.
Napakasimple lamang para mangyari yun ha. Pwedeng pwede mo kaming i-message sa ating uh, official Facebook page, Barangay L S nine seven one. Pero bago yon mga kapuso, i-follow at i-like mo muna.
Ah, ah, yung aming Facebook din ha.
Mm-mm.
O, mga kapuso, bukas isang panibagong kwento.
Is...
Sobrang ganda nito mga kapuso. Eh, yan po ang inyong dapat pakaabangan.
Nako.
Maraming maraming salamat. Ako po ang inyong lingkod. Ako po si Papa Marky.
Papa Ace.
Siyempre, dito lamang yan sa Talk to Papa number one!
Number one!
Talk to Papa.